What's up guys, Boss Joms TV nga pala. Yan guys, viral nga ngayon itong si ano no, si Ate Mo Girl at saka to si Kuya Rider. Yan, umahabol to guys, umahabol ngayong buwan. Sakto ngayon no, July 30. Bagong matapos ay may panibago na naman tayong memes. So panoorin nga natin guys yung nakakatawang conversation nila. Akala ko nga guys, scripted lang to eh. Tara panoorin natin.
Ano to, ma'am?
Card.
56 lang po. Card.
Kuya, magkano po?
56 lang, ma'am.
56.
Wait lang po. Kuya, oh.
Ano to, ma'am?
<laughs>
Card.
Card? 56 lang po. Card.
Nakita ko sa app, pwedeng card eh.
Sa app, pwede card. Oo, pwede card.
Gagi.
Basta pinili niyo yung payment method. Payment option niyo, ika-card. Hindi magbabayad kayo sa aming card. Saan ko i-swipe to? Sa bilat niyo?
<laughs>
Sabi kasi dun pwedeng card kaya hindi ako nagdala ng cash eh.
Gago puta.
Wala naman pag-swipe dito. Gusto mo swipe ko sa bilat mo to?
Tagina ka.
Bastos mo naman,
<laughs>
Grabe.
kuya.
Hindi po, ma'am. Wala naman.
Akala ko scripted lang to guys, no?
Pwede card sa apps mismo.
Kasi parang scripted eh.
Hindi yung dito ko magbabayad ng card.
Tangina yan. Saan to sa swipe mo sa bilat?
Sino yan, kuya? Wala nga ako, hindi nga ako nagdala ng cash kasi sa nakalagay doon, pwedeng card.
<laughs>
Wala nga po akong pagsuswipean dito, ma'am.
Tangina swipe, no?
Bilat ni Baya.
Sobrang advance na pala ngayon.
Bastos mo, kuya.
<laughs> Saan ko nga isuswipe sa bilat? <laughs>
Tangina loko-loko.
Oh, ma'am, 56 lang. Bayaran nyo na ako. Gusto nyo, ma'am, Gcash nyo na lang.
Sige, sisend ko sa Gcash.
Card yung pinambayad eh, no?
Pwede na lang ako number mo.
56 pesos lang.
Pa-card-card pa kayo. 56 pesos lang.
Eh, nakalagay dun eh. Malay ko ba?
Nakakatawa pa si Kuya Rider eh, no? Saan ko to sa swipe? Sa bilat mo. <laughs> Tangina, parang hindi ano eh, no? Parang hindi kapani-paniwala, no? Kumbaga parang yung pinanood ko to guys, akala ko scripted lang. Tangina yung pala nagtre-trending. Totoo pala yun. Tangina yan. Di ba parang kasing hindi mo basta-basta masasabi yun eh. Tapos naka-video pa. Sabihin mo yung ganun. Saan ko to sa swipe, ma'am? Sa bilat mo? <laughs> Tangina, tapos tumawa pa. Tapos tumawa pa yung rider eh, no? Parang nakakaloko pa yung tawa. Gago puta. Loko-loko yung rider eh. Ang kulit din nito ni ate, no? Si madam eh. Tangina yan. 56 pesos lang pinangbayad yung card. Ang lakas ng tama eh, no? Ngayon lang ako naka-experience ng ganito, yun, no? Yung ganyang pangyayari. Okay pa sana kung ibabayad mo yung buo. Kaya sa libo, 56 lang yung pera mo eh. Pero pinambayad mo card. Tangina, sabi niya kasi dito guys, nakalink daw yung card niya doon sa may ano, application na meron tong rider. Kaso, ang akala niya meron pang swipe dito, pwedeng i-swipe. Eh, hindi naman ganun yun. Dapat doon pa lang sa pag-book, pwede mo nang ano yun eh. Pwede mo nang ano yun eh, change yata ng payment method. So, pwede mo siyang ibayad ng cash or pwede kang magbayad nung ano, yung online nila.
Gamit nga yung card. So, ililink mo lang nga yun doon. Yun yung dapat ang tamang process. Hindi yung ano, isa-swipe mo dito kay Rider, di ba? Ay, lakas ng tama ito parehas eh, no? Bianca Tan yung apelyido guys, no? Mukhang bigatin to ah. Inform ko lang kayo ha, valedictorian ako. Wow, sana all. Ako kaya wag nyo akong i-compare sa mga angan yung mga riders. Tangina sir, mga angang riders pa yung sinabihan mo ha, nakakahiya naman sa'yo. Ang high-tech na natin ngayon. Pero yung mga riders hindi updated sa mga BDO credit card. Lakas ng tama na ito. Link means dapat may pang-swipe silang dala. Link, di ba? Ibig sabihin link, dapat yung pen eh, parang ililink. Ibig sabihin, ililink mo yung card mo doon sa app na gamit nila. Doon sa may rider. Hindi yung ganun, hindi yung swipe te. Yun ang ibig sabihin nun. Kala ba valedictorian ka? Galing yata to guys sa ano eh, sa hinaharap eh. Advance masyado mag-isip. Advance to sa ano niya eh. Sa kung saan planeta ba galing to eh. Kamag-anak yata nito si Plan eh. Sila Piccolo eh. <laughs> Lakas ng tama nito ni ate. Yo, big salute ako doon kay ano, kay Kuya mo Rider. Nakakatawa ah. Saan to pwedeng swipe, ma'am? Sa bilat mo? <laughs> Tangina. Parang ano yun, no? Parang napaka ano yun guys, kumbaga ano yung tag life, tag life, tag life yung ginawa ni Manong ano, Manong Rider, no. Ayun na, lupit. So yun lang guys, feeling ko marami pa itong mga part eh. Baka mag ano pa to, magkano pa to ng rebat-rebat eh. Tsaka hintayin nyo lang to guys sa may Tulfo. Baka pumunta pa to sa Tulfo eh kasi ano eh, nagsabihan si Kuya doon, di ba nagsabi si Kuya ng ano eh, ng saan to isi-swipe? Saan to gagamitin sa bilat mo? Baka mamaya magano pa to eh. Baka medyo lumala pa ng konti at umabot pa dun sa Tulfo eh. Baka gawan pa ng kwento nito ni ate mo girl eh. So yun lang guys ha, hanggang dito na lang muna tayo. Peace! Enjoy!